Kung sakaling hindi tumama ang asteroid na bumago sa kasaysayan ng planeta, posible kaya na may mga dinosaur pa rin sa mundo ngayon? Maaari kayang nakasabay rin sila sa natural na ebolusyon ng panahon kung sakaling hindi sila humarap sa biglaan at tuluyang pagkalipol? At aabot kaya ng ganito katagal ang sangkatauhan kung sakaling kasama rin nilang nabubuhay sa iisang planeta ang mga species na ito? Kung babalik sa nakaraang sixty-six million years, makikitang iba't ibang itsura at laki ng mga dinosaur ang namumuhay sa mundo. Matatalino, kayang umangkop sa kapaligiran, at may iba pang kasing bigat ng dalawang eroplano, hindi maiiwasang mapaisip na isang higanteng bato lang mula sa kalawakan ang tuluyang uubos sa mga ito. Ngunit hindi rin nakakapagtaka dahil ang asteroid na nagdulot ng pagkalipol ng mga dinosaur sa planeta ay may lapad na labinlimang kilometro at may puwersang katumbas ng sampung bilyong Hiroshima bomb. Dahil sa napakalakas na radioactive shockwave, ang lahat ng nahagip nito sa layong ilandaang kilometro ay naubos kabilang na ang seventy-five percent ng mga species sa mundo. Kung ang asteroid lang na ito'y tumama ng ibang oras, o kaya na may bahagyang nag-iba ang kurso ng kahit ilang kilometro lang, siguro'y sobrang iba ang mundong ginagalawan ng sangkatauhan ngayon. Sa pagbagsak nito sa Yucatan Peninsula ng Mexico, nataong sa mababaw na parte ng dagat ito dumiretso. Kung ito'y napalayo lang ng kaunti sa dalampasigan at tumama sa malalim na bahagi ng karagatan, may posibilidad na nabawasan ang puwersa at pinsala nito sa buong atmosphere. Pero dapat malaman na kahit walang asteroid na tumama sa planeta, kakailanganin pa ring makalagpas ng mga dinosaur sa iba't ibang pandaigdigang sakuna para makaabot sa kasalukuyang panahon. fifty-five million years na ang nakalipas ng umangat ang temperatura ng mundo kung saan mas mainit ito ng eight degrees kumpara sa klima ngayon. Ang mga kagubatan at halaman ay sagana sa panahong ito at kung naabutan ito ng mga dinosaur, ang mga herbivore ay madaling makakaangkop ngunit magsisimula ring magbago ang kanilang pisikal na anyo. Dahil sagana man, ang mga halaman nito'y mas kakaunti ang sustansya at mas madaling ma-digest sa sikmura kaya't malaki ang tsansang pagtagal ay mas liliit ang mga dinosaur dahil mas kakaunti ang enerhiyang nakukuha ng kanilang katawan. Tinatayang twenty million years naman pagkatapos nito, ang South America at Antarctica ay nagsimulang maghiwalay na nauwi sa pagkakaroon ng mas malamig at tuyong klima sa buong planeta. Sa panahong ito'y ang mga dinosaur na mabibilis at may mahahabang binti ay nakaangkop para makapaglakbay sa malawak na kalupaan ng buong mundo. At kumpara sa ibang mga mammals ng panahong ito, ang mga dinosaur ay may lamang na mga katangian gaya ng pagkakaroon ng mas maraming ngipin at mas malinaw na paningin. Sa pagkonsiderang ang mga ito'y lamang na sa maraming aspeto, maraming siyentipiko ang napapaisip kung ang mga mammals ba ay magkakaroon pa ng ebolusyon kung sakaling hindi nawala ang mga dinosaur.
Isa pa, malaki ang tsansang ang mga malalaking species sa kasalukuyang panahon ang magsisilbing pagkain para sa mga ito. Dapat ring tandaan na ang sangkatauhan ay sumabay sa ebolusyon ng iba pang mga sinaunang species gaya ng mga woolly mammoths o saber-toothed cats at kahit ang mga ito'y hindi nakaligtas sa Ice Age na naganap higit dalawang milyong taon na ang nakalipas. Kung ikukonsidera ang katangian ng mga dinosaur ay hindi malabong ang mga ito'y makalagpas sa ganitong sakuna. Pagdating naman sa sangkatauhan, posible rin bang makaligtas ang mga tao sa nagyeyelong temperatura habang may mga mapanganib at naglalakihang mga nilalang gaya nito? Walang tiyak na kasagutan dito, ngunit kung ito man ay mangyari, posibleng ang mga dinosaur na aabot sa panahon ngayon ay matatagpuan sa mga protektadong lugar o sanctuary gaya ng ginagawa sa iba pang mga species para mapreserba ang mga ito. Kung titignan ang kasaysayan, malaki ang tsansang sa paglobo ng populasyon ng tao at labis na pangangaso ay mauwi rin sa pagkalipol ang malalaking species ng mga dinosaur gaya ng nangyari sa iba pang mga hayop sa planeta. Marami rin sa mga ito ang marahil mapapabilang sa kasalukuyang listahan ng mga endangered species, pero ang mga dinosaur na lumiit at nakaangkop sa loob ng ilang milyong taon ay posibleng makapamuhay ng payapa kasama ng sangkatauhan. Sa katunayan, ilan sa mga nakikitang species ngayon ang nagmula sa mga sinaunang nilalang na ito. Nakakamanghang isipin na ang mga ibon ay dating kasing laki ng ibang eroplano, ngunit nakakaengganyo rin ang ideya na kung sakaling nagkaroon lang ng bahagyang pagbabago sa ikot ng planeta, posibleng naglalakad pa rin ang mga dinosaur sa modernong mundo kasama ng sangkatauhan, o kaya na may una pa lang ay di na nakaabot ang mga tao sa kasalukuyang panahon dahil hindi malabong uubusin ito ng mga dinosaur sa tuktok ng food chain.